Ha?
Sian Sian.
Ha? Mm.
Hmm, magaling tumayo na si Sian Sian, oh, mga tol, oh. Hmm.
Asa man tay ka daw?
Sian, ha, baka masubsob ka, ha.
Ang kuan ni nanay nimo.
Hmm. Tayo.
Mm.
Hmm, dali. Hmm. Kaya na yun, eh.
Mamaya papalagarin natin to si Daddy.
Hmm, natayo na si Sian Sian, mga tol, oh.
Siyempre, pag walang lasa to.
Mana to?
Hati ko lang. Fairness kayo.
Unya kay wa na wa na man sa ko'y sahod kay wa naman gali ko'y kuan. Ay.
Galing ni Sian Sian.
Sayang, hindi ko nakita yung tumayo siya.
Nagsasalita pa eh.
Nang sa man na nga di naman ko kumayod, wa naman gali ko'y sahod, wa naman ko trabaho ila ato.
Mamaya, higa mo ulit. Tapos abangan mo.
<laughs> Higa natin, mga tol.
Eh, pero wag mong i-ano, yung ganyan hiniga mo uli.
Asa to Smile?
Kakain ikaw, Sian Sian.
Ismail agbayad ato?
Mm.
Dako.
Kain ikaw, Sian Sian. Oh.
Mm. Mm. Mm.
Tatayo na nga, oh.
Mm.
Hmm.
Mm. <laughs>
Galing, ah.
Very good Christian ah.
Galing ng anak ko ah!
Ang galing.
Very good! Sunshine, my love, so sweet! Ang galing, nakakatuwa naman.
Ang pira man ang flight to Taiwan.
Nakakatuwa naman, nakatayo na.
Proud of you, anak! So proud of you, anak! Galing!
Hindi pa oh. Huwat pa.
Galing, galing!
Mm. <laughs>
Huwat pa sa kuan.
Ang galing-galing siya siya. May muscle, oh. <laughs> May hubog dito.
<laughs> Mukhang Jimmy Goso, no? Oo, oo, oo.
Mm.
Iniisip ko, makatayo kaya? Di ba yung ibang crib may ganon, day? May hati? Bo, yung pala nakakatayo nga eh. Ang galing. Mahal mamaya, ari mamaya ang lagari.
Lalagaling ko nga ito ba, ano?
Man, nga nang tahan ara asa ko nung gibilin mo motor. Imo anta ko nung gibilin to sa bahay. Bure.
Yung kape.
Ko, tatayo na. <laughs> Tumatayo. Huwag ka munang la ano ha. Baka mamaya iikid ka dito.
Ay, man magbilin kasi gamit-gamit ra pod.
Yan siya. Ay. Baka luluwa ka ha.
Ah.
Hmm.
Dito sa bahay nila ate. Wa unta dito. Ah, ito na lang si Kuya Odell.
Grabe siyan siyan. Parang kailan lang ah.
Dalawa sa mo susi.
Tumatakbo ka na. <laughs>
Pakita mo ipin mamaya. Ang Father's Day.
Ah.
Parang, parang tumatakbo ng siyan siyan ko ah.
<laughs>
Hmm.
Kaya kailan mahal, maghahabulan na kayo.
Kaya nga eh. Hmm. Ayan mga kasyansyan. Hmm. Grabe, ang galing-galing ng aming syansyan. Nakakatayo na. Hmm?
Asa? Kinsa may imong driver?
Pwede ka mahal mag ano, mag four wheels grab. Hindi ka pa pro. Oh, mainit.
Kinsa?
Pwede na.
Si Jason.
Professional ka na ba?
Hindi pa. Non-pro. Pwede na yung pangbiyahe.
Pwede na ba yun?
Hmm. Ang galing-galing naman ng bata.
Kaso, kaso, okay na, edit mo yun.
Okay, sila magud nagbuot Sir Sir Francis, si Sir Francis nagbuot na.
Mm.
Naa lagi.
Hmm! Syansyan!
Naa ni kaugalingong truck siya.
Dahil may tinapay pa, oh.
Naa na nagbiyahe.
Uy, bigyan mo naman si Syansyan. Grabe naman to.
Mm. <laughs>
Sus. Naa lagi siya.
Kuha agad.
Kakain na yan eh. Wow na wow sa pagkain si Syansyan.
Naa lagi magbuot ka ra ba gadyo?
Tinapay. <laughs> Dablot ka agad.
Nagbiyahe lagi na. Magbuot ka ra ba? Ang sara ka buok itong truck hinoon.
Hmm, nakakain nga.
Ang ngipin na eh.
Tapos
Lang yan. Konti lang naman yan.
Pakita mo, anak.
mao gani na akong giingon na taga hawa jud na kay
Hindi ko makita.
Liit pa masyado eh. Parang tabingi yung pagkatayo eh.
Mm! Oh, ang dami na.
<laughs> Lampas.
Hindi pala yun, nasa kamay.
Kinain niya. Oo.
Dali na.
Huwag na yan. <coughs> Na yan. Mm, ito.
Kunti-kunti, wag mo na nang ibigay.
Oh, ikaw na.
Nag-aano kasi siya eh.
<coughs> Hello guys! Hello po, kamusta? Happy Father's Day!
Ambot nila. Mura man to ingon ni ate, mag mag-istorya pa kuno lang Francis. Ambot naglibog ko ilang porsyento porsyento. Wa ko no mamaon kay magsalig ra ko ng mga driver. Di ko no maningkamot nga makakuha og ballpen.